Kung si Ken pinahiram ng mic si Justin, Josh sinalo din ito ng di pa makakanta. Nakakatuwa at nakakabilib kung gaano kabilis mag-back up ang Mahalima para sa isa't isa. Palagi yan kapag may mga technical difficulties silang nararanasan sa kanilang stage performances. Pinaka-latest dito ang mic at in-ear problems ni Justin sa Predator League 2024. Naghiraman pa sila ng microphone ni Ken pero andyan din pala si Josh to the rescue. Sinalo muna nito ang mga linya ni Justin nang hindi pa ito nakakanta. Narito.